Hi, hello everyone. Samahan niyo ako for today's ganap. Good morning, people. Good morning, everyone. Binaklas ko na pala ito aking tinanim na kamote. Kasi sa nakikita nyo, medyo pangit na siya tingnan. Matanda na kasi, kailangan na siyang palitan. At saka marami ng damo tumutubo sa ilalim niya. At habang binabaklas ko ito, ay hindi ito talaga maiwasan na matagalan. Kasi maiilan pa rin laman akong nakukuha dito. At sayang din naman kung hindi ko kukunin, laman din ito ng tiyan. Gamot sa gutom na sikmura, gano'n. Binaklas ko na din pala ito kasi madaming namumuhay na mga snail dito sa ilalim. Nagpaparami sila sa ilalim ng mga kamote. Kasi ang mga snail, nabubuhay sila sa malalamig. So doon sila sa ilalim ng mga kamote. At habang binabaklas ko nga ito, ay madami ako nakitang baby snail at mga itlog. Naku, ayaw ko talaga sa mga snail, bukod sa mga peste na, carrier pa yan sila ng virus na meningitis. Di ko alam sa ibang lugar bakit nila kinakain to. Buti na lang hindi sila nagkakasakit. Kasi nakita ko, napasearch talaga ako sa Google kung ano sila, kung paano sila dumadami. Napasearch din ako kasi maraming taong mga kababayan natin kumakain ito. Sinearch ko kung pwede talaga siyang kainin. Base sa naintindihan ko, nakita ko doon, carrier siya ng meningitis na virus. Pagkaraan nga ng isang oras ay natapos din ako sa pagbabaklas ko. Napatigil na din ako dito kasi medyo umuulan na siya at paggabi na. Biyernes Santo pala ito ng hapon. At kinagabihan ay pagkatapos namin kumain ay ito namang inintindi namin ang pagtutupi. Bali isang linggo itong tupiin talaga naman. Napilitan palang tumulong ang aking asawa dyan kasi binungangaan ko sila bago ako nagtupi. Kasi naman naiinis ako kasi ang kalat-kalat ng bahay. Bago kasi ako nakapagtupi dyan ay nagligpit muna ako sa mga kalat ng bahay. Nako po. I'm sure naiinis na yan sa bunganga ko pero no choice siya kasi wala kasi silang initiative magligpit ng kalat nila. Tingnan mo nga, tumulong nga pero inulit ko pang tupiin yung tinupi niya. Nainis na rin ako dahil sa pagod ko kaninang magbaklas ng mga kamote. Tapos yan ang dadatnan mo, napakakalat na ko. Pagkatapos kong magtupi dyan ay nilagay ko na agad ito sa mga Durabox. At nagwalis na rin ako kasi maalikabok yung mga damit na sinampay eh. Pagkatapos ay naglatag na din ng higaan ng asawa ko. Kasi dyan sila natutulog ng pangatlo kong anak. Kasya naman talaga kami sa kutsyon, apat. Kaso ayaw niya akong nahihirapan at nasisikipan. Bali, alas 11 na pala ng gabi ako natapos magtupi. O siya, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. God bless. Mwah!